Ayan, bigyan ko bilis. Wow. Grabe, ang lamig ng ano. Ang lamig niya guys, malamig. Ayan. Wow. <laughs> Inosente, no? Grabe guys ang forma. So first time lang natin makakatikim nito. Ito ang tinatawag na smoking. Wow, ang lamig niya guys. So dry ice po ba to? Ito yung dry ice na. Ay, sorry ba? Ito guys, matitikman na natin sa wakas.
Ay, sir.
Ay, ito yung dry ice. So matitikman na natin sa wakas ang tinatawag nila na smoking shit. Ay, smoking balls. Ayan. So, thank you po. Thank you. Wow. Wow, ang lamig niya guys. So nararamdaman ko yung kanyang lamig na.
Dito ka na, lapit ka na dito.
Tingnan mo, tingnan mo.
<laughs>
Look at that, di ba? Para ka na rin nagyosi, oh my God. Tara, tikman natin to. Let's go. Ayan guys, oh. 1, 2, 3. Wow.
Busog ka na dito ng konti.
Okay. Tikman natin to. So, 1, 2, 3. Woo! Mga kabanganga. Okay. Wala.
Nawala na.
<laughs> So, ikaw naman tumikim. Grabe ang... Pa?
Dadagdagan mo daw.
Ah!
Dadagdagan daw niya.
<laughs> Ang sarap nun ah. Matamis siya, matamis.
Sarap.
Sobrang sarap. Ayan guys. Tingnan mo, tingnan mo.
Thank you po.
Wow, salamat po.
Baba niya, sir.
Ay, baba. Kailangan baba. Wow, umuusok siya guys talaga. Ayan. Talagang umuusok talaga siya. Ayun. Wow. Guys. Ah, kailangan mabilis. Ah, okay, okay. So, ikaw naman tumikim.
Ah, dali.
Ayan guys, umuusok-usok pa. Tikman mo maigi.
Diyan mo nga muna.
Ayan, tikman mo maigi.
Di ba maano? Ay, ang lamig.
Sobrang lamig nga eh. Ayan, ayan. So, pawis na pawis na po siya.
Kailangan
Okay, game. Bilisan mo. Para merong ano.
Tigas.
Ah. Game. 1, 2, 3.
Ah!
Go. Wow. Kagatin mo para lumabas yung usok. Uy, parang nagyosi ka na. <laughs> Sa lahat ng mga gusto magyosi pero hindi nagyosi, ayan, punta lang po kayo dito. Ayan, dito sa Smoking Balls.
Mm.
Dito lang po yan sa Somo Market. Available po siya rito. Ayan, grabe, ang sarap. Ayan, no? So, kailangan mabilisan lang din yung kain para fresh na fresh tsaka umuusok-usok pa.
Hindi ko makuha.
Matigas? Matigas.
Kamayin, ma'am.
Ah, pwede rin kamayin.
Ah.
Okay, okay. So, pwede pala natin kamayin, guys.
Oh, hapdi.
Okay, tingnan natin. Wow! Ito yung bato ni Darna. Okay, kainin mo ng bato ni Darna. Bilis. What the F? Ayun, oh.
Wow!
Lumalabas sa ilong. Labas mo sa ilong. <laughs> Lumalabas sa ilong. Ang forma. Lumalabas sa ilong. Ang galing. Ako naman, ako naman, ako naman. Okay, okay, okay. 1, 2, 3. Yan. Pwede pala siyang kamayin. Akala ko hindi siya pwedeng kamayin. Okay, game. Tikman natin. Okay, 1, 2, 3. Ito.
Hmm?
Ang galing mo!
Hmm? Para akong toro.
<laughs> Dalawa tayo sabay.
Ah, okay. Sabay kami, sabay.
Sabay tayo.
1, 2, 3.
Kunin mo yun. Natakot akong kunin eh.
Ah. Ano ito, okay. Okay, 1, 2, 3. Ay, wala na ako. Isa pa. 1, 2, 3, go. Grabe. Umuhok, no? Grabe guys, sobrang... Dito lang po yan sa may Somo Market, grabe. May smoking balls? Paano mo nasabi na smoking balls to?
Oo.
Ah, okay. So guys, available ang GCash nila dito, no? So bumili na po kayo dito. Smoking balls. Available po rito.
Na!
Uy, bakit nangyari? Wow, grabe ang usok niya na.
Hipan mo.
So
Hipan mo.
para ka nang nag-iihaw dito, no? Grabe ang lamig. Ang lamig.
Lamig nga eh.
Grabe guys. At saka malamig siya guys, malamig talaga siya. Sobrang lamig.
Kain ka pa.
Ha?
Kain ka pa.
Sabay, sabay. Okay, game.
Wala lang. Balik.
Hawakan mo to. Grabe ang <laughs> usok.
Baka malimutan ko.
Okay, game. Last, last, last.
Sabay tayo.
So, sabay ulit kami. Okay. Okay.
Sobrang lamig niya.
Okay.
1, 2, 3.
Tingnan, nakikita niyo to guys. Umuusok talaga siya. 1, 2, 3, go. Hmm? Hmm. Wala. Grabe. Oo. Pwede po ata. Pwede po. Oo. Wow. Wow. Umuusok pa guys.
Mamasok ko, kumukulo.
Kumukulo siya. Ayun. Galing oh. Nakita niyo ba yan guys? Kumukulo. Ah, init. Grabe.
Hindi mo kasi.
Tingnan mo. Ayan oh. Nakita mo siya. Ayan oh. Yung talagang nag-ano siya. Oh. Nag-a-ice siya. Yung labas nag-a-ice. Kumukulo siya, no? Ngayon, dalawa na lang, dalawa na lang. Last, last.
Takot ako baka masyado mapaso eh.
Oh.
Oh, sige. Ano?
Dalawa na lang, dalawa. So, ito yung last. Okay, game. 1, 2, 3.
1, 2, 3, cheers.
2, 3. Okay.
No.
Wow! Oh. Ano ba ito? Ang lamig. Oh. Para kaming toro. Okay, ka. Ano ko?
<laughs> Ang forma, forma.
Oo nga.
So, ayan.
Kaya nga.
Medyo kumukulo pa siya, oh. Ayun, oh.
May kakain pa ba yan?
Siguro kumakain pa yan. Ayun, may mga ano pa.
Lamig.
May mga choco-choco pa, ayun, oh.
Alam mo.
So,
Alam mo.
ay, grabe ang usok nun. Tingnan nyo, guys.
<laughs> Hipan mo.
Wala na siyang laman pero umuusok pa.
Hipan mo, hipan mo.
Wow.
Wow! <laughs>
Sobrang lupit na ito, guys, ah. So, isipin mo, ah. Meron kang ganito. Ito ata yung sa mga prank, eh. Ito ba yung sa mga
Ito hindi, ito yung sa ano, yung mga...
ito yung ginagamit ata sa mga prank, yung mga tawag dito, mga dry ice sa mga binablog. Tingnan mo, hindi siya nauubos, hindi nauubos yung usok.
Hindi, siguro pagka hindi naubos yung...
Hindi nauubos yung usok niya eh. Ayun, oh. At saka parang ano siya sa dila.
Oh, sarap malamig. Nainitan kasi ako eh.
Parang,
Parang minanhid yung dila ko.
oo, ako din.
Ito masarap.
Oo, pero masarap siya. Ayan guys, hindi talaga nawawala yung usok niya, oh. Oh. So, baka pwede pa namin dalhin to sa bahay pang ano ng mga lamok. <laughs> Insenso, ginawang insenso. Ang forma guys. So, ayan, hanggang dito na lang guys. Ayun, oh. Pwede pa kami magyosi dun. Sa lahat ng mga gusto magyosi.
Ito day bake ko.
Hindi, ito yung vape. Pwede ka na mag-vape. Ito ba?
Sarap malamig. Thank you po.
<laughs> Salamat po. Ayun po. Ayun guys, oh. Pwede ka ba mag-ano?
Nainitan kasi ako eh.
Uporma. Parang ano yung dila ko?
Ako din eh. Namanhid.
Namanhid. Siguro ito yung epekto niya. Tignan mo guys. Nagiging ano siya, parang,
Nag-dry. Eh, nag-frosty siya.
oh. Pero hindi pa rin nawawala yung ano niya guys. Teka, tikman natin to.
Aray kulab, natusok na ako.
Oh, meron pa din. Hindi pa rin nawawala, no?
Kaya nga eh. Kasi siguro nakaano pa siya.
Yung liquid ata na nilalagay dyan, yun yung nagpapausok.
Hindi, yun na ata yung ano, yung ang tawag doon.
Yung liquid ata nilalagay dito, yun ata yung nagpapausok. Pero hindi ko sure guys.
Cool siya sa mga bagong ano.
Oo. Ito, hindi. Actually, ano siya, tawag dito, pang-vlog siya.
Pang-vlog siya.
Sa lahat ng mga vlogger na, alam niyo yung gustong mag-vlog, bagay na bagay ito sa inyo guys. Kasi nga, ano eh, bago siya eh, no? Bago, no? May doggy pa sa likod, oh. So, copyright tayo guys, copyright.
Nangalay ako.
Tingnan nyo, oh. Umuusok pa rin hanggang ngayon. Ang tagal niya.
Nainitan nga ako sakto eh.
Tsaka malamig siya guys. Unang hawak mo pa lang sa kanya, ang lamig niya na, no?
Wala na lab. Tingnan mo, wala na lab oh.
Ah.
Hapdi nga lang dila ko.
Parang mahapdi sa dila, parang nakakapaso siya, no? Pero ang sarap.
Wala ba?
Mm!
Medyo wala nang usok lang.
Wala kaya lason yun?
Parang lamig.
Wala kaya lason yun?
Hmm? Siyempre meron, kaya mamamatay na tayo mamaya. Babay ka na, babay ka na.
Bye!
<laughs> Joke lang. Siyempre hindi naman nila, ano yan, hindi naman nila ibebenta kung may lason yan. Or may lason ng putik. Or masama sa kalusugan ng tao.
<laughs> Ay, ang galing!
Siyempre, wag mo lang lagiin. Siguro kung gusto mo lang mag-vlog or gusto mo lang matikman ng isang beses.
Ang ganda. Sulit yung 150 natin pang vlog.
Kung gusto mong matikman lang ng isang beses.
May mapopost ako.
Grabe guys, ang forma. Epic na epic guys. Epic na epic.
Sabi basura?
So copyrighted pa rin tayo. <laughs>
Aso na pang pito, aso ni Logan.
Hindi yan si Kong. Hindi ganyan yung aso ni Logan.
Aso ni Logan, oh.
Ang cute guys, tingnan niyo. <laughs> Merong aso rito.
Aso ni Logan.
Ang cute. Anong aso kaya to guys?
Abi,
So guys, anong aso kaya to? Ang cute niya guys, tingnan niyo. <laughs> Ang bait niya.
parang chihuahua lang.
Ha?
Parang chihuahua.
Chihuahua? Hindi ko sure guys eh. Try natin magtanong sa Google. Hey Google, anong aso kaya to?
Kaya parang siya nagagalit siya sa'yo.
Para siya nagagalit guys. Ito na. Ayan. Try natin mag-Google guys. Teka lang. Ha? Tingnan niyo. Ang cute niya. <laughs> Tingnan dila ako guys.
Sa'yo din, parang
Para siyang napaso. Siguro sa sobrang ice, no?
oo.
So 3 years old na pala tong gantong doggy. No? Hindi siya totally lumalaki na sobrang laki, pero 3 years old na siya.
Mm.
Makikita mo na lang sa itsura niya na medyo parang malapad siya. Kaya parang ano na siya, adult na. Kasi yung mga aso namin hindi pa, bata pa yung siguro mga 2 years pa lang. 2 years old pa lang yung mga doggy namin. O magto 2 years old pa lang. Umiwan ka? Sino umiwan sa'yo? Sino umiwan sa'yo?
Lagi nanginginig siya na.
Ha?
Nanginginig siya. Pagod ako, putik na naman.
Sino umiwan sa'yo? Sige. Wow, ang cute.
Aww, bukit. Nanginginig. Kawawa naman.
<laughs>
Ay, matapang yung ganyan daw.
Kaya nga. Pag mas maliit na aso, mas matapang. Cute niya guys. Sigurado mahal yan. <laughs> Mahal ang mga ganyang klase ng breed. Sure ako dyan. Kasi sobrang, sobrang cute niya kasi.
Laki na mata niya, no? Pagod ako.
Pagod din ako. Tara, chill.